Bago italagang bagong hepe ng Philippine National Police, mas nakilala muna si Police Major General Nicolas Torre III ng mga taong malalapit sa kanya sa lugar na kanyang pinanggalingan. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao.
Matalino. Yan ang paglalarawan kay Police Major General Nicolas Torre III ng mga nakakakilala sa kanya. Dito sa isang subdivision sa Barangay Zone 2, Koronadal City, South Cotabato, nanirahan si General Torre noon. Ayon sa kapitbahay nitong si Remedios Aquino, maliit pa ang bahay nila noon pero respetado at mabuti ang kanilang pamilya. Naging barkada rin ng kanyang anak si General Torre, kaya alam niyang talagang matalino ito. Bata pa lang ay gusto na nitong may marating sa buhay. Gumraduate itong valedictorian sa Notre Dame of Marbel.
Magandang, magandang mga pamilya. Nagsisimba kung linggo. Mababait sa mga kapitbahay. Actually, nung lumipat sila sa Iloilo, yung mga gamit nila, pinahingi na lang nila sa kapitbahay diyan sa likod.
Noong high school ay sa Koronadal Comprehensive High School na ito nag-aral at naging salutatorian ng class 1988. Isa sa classmate nito ang incumbent 2nd District South Cotabato Board member na si Junette Ines Hurtado. Ayon sa kanya, sa likod ng seryosong si General Torre ay ang kwela at makulit na ugali nito. Noong high school pa lang ay kadalasan siyang tinutukso at kinukulit. Pero si General Torre rin ang gumagawa ng kanyang math assignment.
Actually, siya yung sobrang talino na hindi, tawag ito yung mapili. Ibig sabihin, like, kung gusto niyang turuan ka, humingi ka ng ano, hindi yung katulad na iba na, ay, hindi pwede mangopya kasi dapat ako lang yung matalino.
High school pa lang ay gusto na ni Torre na pumasok sa Philippine National Police Academy o PNPA. Pero dahil kailangan ng 72 academic credits ay pumasok muna ito sa isang pribadong eskwelahan. Nagtapos ito ng top sa PNPA Tagapaglunsad Class of 1993 at doon na nagsimula ang kanyang karera bilang pulis. Na-assign ito sa iba't ibang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang noong June 2024, na-assign ito sa Davao Region. At dito na ito naging kontrobersyal nang inaresto nito si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Mas naging kontrobersyal pa ito nang maging head ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG noong September 2024 at inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila nito ay nagpatuloy pa rin ito sa serbisyo at ngayon nga ay inappoint ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong PNP chief. Kaya naman, naging proud at masaya ang kanyang mga kababayan sa South Cotabato.
Congratulations to General Nicolas Torre. So we are proud, no, nga taga Barangay Zone 2 ang magiging next na Chief PNP.
Kami mga taga South Cotabato ay proud na proud sa Pagtatalaga ng isang kababayan namin, isang South Cotabateños na magli-lead ng Philippine National Police.
Inaasahan ang pag-upo nito bilang kapalit ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ngayong June 2. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.